Hi guys, uh, good morning ulit. Uh, ito po yung pagpapatuloy ng ating pag-electrical na naman, D I Y natin sa ating uh, project ngayon. Uh, ito, gamitan natin ng pliers pa, uh, mga guys para twist na twist siya. So ito yung tinatawag na end kwan, end tail. Yung ating pagdudugtong, end tail connection. So ayan, saka natin titipan. And then uh, kunting baluktot lang guys sa dulo. Ayan, ayan, para hindi siya kumalas. Saka natin titipan. Kasi live yan guys, yung iba baka ma-ground tayo. <laughs> Kaya nag-iingat-ingat din tayo. Kasi ako kasi nagtatrabaho ako, pwede namang live. Basta ingat lang at alam mo yung ginagawa mo. Kasi pagka nakalingat ka at hindi mo napansin na dumidikit ka na sa wall at nahawakan mo yung isang line side guys, eh, talagang mag-ground ka. So alisin natin itong isa para mas mabilis ang ikot ng tape. Mahirap mag-ikot pag may guwantes kasi ang pakiramdam mo makapal. So ito guys, ipitin lang natin yan. So, angatin lang natin ng one guys, paunti-unti para save yung wire natin at hindi siya pasukin ng moisture. Uh, kasi guys, pagka pinasok ng moisture yung conductor, yung tanso, iitim yun guys. So yung finish natin doon, mawala ng contact yun kasi magkakaroon ng carbon. So yun ang iniiwasan natin. Kaya kailangan, kasi isasara natin ito guys eh. Kailangan uh, talagang hindi siya papasukin ng tubig. Ayan. So ayan, palagay ko okay na yan. So wala na. So gamitan natin ng gunting para pantay. So yun. So yun na guys. So ipitin na lang natin yan dito sa loob. Yan o.
Yan. Tapos guys, uh, gagawin natin, um, ito na yung kapirasong wire natin na pandugtong. Idudugtong lang natin to guys. Ayan. So line one, line two. Para maganda, markahan natin yung dulo o tiklopan natin yung, hindi, markahan na lang natin. Ayan. Eh, gapla. Palatandaan yun yung isang side, yung common. Common. Ayan. So, ito yung isa. Kahit yung isa hindi na tandaan. So, susunod naman natin guys, iwa-wire ay itong isa. Itong live. So, live to guys. So, ingat lang. Kasi, uh, kuha niyan eh, live yan. Pagka nadikit tayo sa wall, eh, makukuryente tayo. So, yun. Ilipat lang natin yung camera. Ayan. Iyuko lang natin ng konti. So, yun. So, ito na nga. Uh, itatap na natin yung isang common. So, kailangan ko one test. Kasi live yan guys eh. So, mamaya, ilulusot na lang natin sa tubo yung, yung kulay pula na wire kanina. So, saglit lang guys. At sakto lang yung guwante sa akin, masikip. Uh, hirap isuot. Ayan, uh, suot na natin guys. Ito na, nakagwantes na tayo. So, isnipan na natin to guys. Ito guys, kakatin muna natin itong live isa. Ayan. So, ito. Ito yung isang live. So, ito guys, ang gagawin natin, islapan muna natin yung magkasamang wire sa isang tubo. So, ito yung guys. Ayan, kasama ito. So, wag lang magdikit kasi yung isa niyan eh, live. Ay, uh, actually, pareho silang live guys.
Ayun, uh, shape na natin yung isang side. Ito naman isang side, uh, i-shape natin. Ito. Kasi ito guys, design na to, parallel lang to sa isang branch to, isang circuit breaker sa sala. So para yung lahat ng outlet sa sala, para makita-kita, naka-parallel, naka-series ba? Pero uh, yun, series siya
Ano lagi ito?
para ma-distribute hanggang kung saan man yung huling outlet. Ayan, so ayan guys, nakakuha na natin to. Mag-start tayo ngayon. So two point zero. Ayan. two point zero siya. Ayan, live yan guys. Kaya mahirap dumikit dyan. Pagka nadikit ka sa wall at kumapit ka dito, grounded ka. Makikiliti kang bigla. So ito, shape na natin to. Para may shape tayo. Makakita tayo ng bituin dyan. Ayan. One pala to, stranded. Ayan. Stranded pala to. Ang isang wire na rin. So, babalatan natin ang parehas. So, dito. Ayan, guys. Gumagawa tayo live. Ayan. Kaya, konting ingat lang, wala akong guwantes. Hindi. Sugat na. Ito dapat. Ayan. Isama na natin dito. Sukatan ko muna ng kuryente guys. Kung ito ang live yan.
Ay, maitim na yung wire. Ayan, may umikot ang ba't ganun? So, ito nga yung live. two hundred thirty-two. So, yun. So, ito yung live guys. Ayan, uh, istipan lang natin ito guys. Uh, bago natin ito, idudugtong na muna natin ito isa.
Bakit? Kulang pa rin?
So ito guys, istipan na rin natin yung pandugtong natin para ang mangyayari dyan guys, parang center cutting mangyayari. So yun. So tayo uli ng gloves kasi hahawakan natin yan. Mahirap na. Baka makiliti tayo. Kakakiliti yan guys eh. Baka yung hagis ng kamay mo, tumama pa yung kamay mo sa bakal o ano, susugatan ka pa. So ito na, ang pinali natin dyan guys. Live yan.
Hmm.
So ito yung isang side ng wire. Ayan. So ito yan. Ito, magkakasama, tatlo. Di ba?
I-twist natin maigi para twist maigi para hindi mag-loose. Ayan, hanggang sa dulo. Kailangan nakarap yung mga wire. Since na stranded to, okay lang. Ayun. Live to guys, kaya mahirap makadikit sa ground. Ayan. Ayan, sabay tape. Na-safety na natin guys yung isa.
Ano? Hmm,
Ayan. Na-safety natin ito isa. Okay na siya. Ito tabang kabila guys. Since na yung nabalatan na hanggang dito, so ma-maximize na natin dito. Stick din tayo dito. So two point zero. Ito kasama. Kita. Ito guys. Wire na tayo. Ito na guys yung i-extend natin dun sa kabila, sa kabilang butas. So natanggal na natin yung luma. Ayan, natanggal na. So Alam ko, kwanto eh. Panasonic pa to eh. Ayan, tibay.
Diyan na lang to, gilid. Diyan na sa labas.
Yun kasi ang gusto ng ate mo, wala tayong magagawa. <clears throat>
Mm.
Wala ka nang natira semento? Sibot?
Na. Bukas na yan, kuya. Ako nang bahala.
Sige. Kakasa ko lang ha.
Mm.
Set natin yung red na wire.
Yan na. Pagod.
So, yan na yan guys. Ayan. Lumalaban ba? Lumalaban yung wire eh. Ayan. Ganyan lang guys yan. Ayan. So, pantay. So, ang gagawin natin guys dito sa kabila ay gagawin natin dito guys, lalagyan natin ng pinaka-cover yan. Yan, pag sinumento yan, semento yan, dapat. Si Boss ba? Yan. So, ayan na yan. Papantayin lang ito dito.
So, ang gagawin natin guys dyan ay ito.
Dito kami, kuya.
Sige.
Bukas naman.
Okay. Tatabas tayo. Yan. Ayun guys. Ganyan lang yan. Kasi simentohin na natin yan. Yan. Ayun. Ay. Yung kabila naman. Yan guys, oh, two thirty-one. two thirty-one point. Yan guys, oh. two thirty-one volts. So, buo na tayo. Puputulin na natin ulit guys para hindi mag-short. Kasi live na yan eh. Tapos tape lang natin yung dulo para baka na-accidental hawakan. So, yung tape ko. Tapos yung isa. Okay na guys. Okay na siya.
Pag semento yan, ayusin lang ni Jojo yan para pumantay. Yan. Gagalaw-galawin lang niya. Kasi ilalabas niya pa yan guys, bago niya lagyan ng semento. Kasi kailangan yung semento doon sa ilalim kumapit doon sa base ng utility box. Para pagkapit niya, tumigas siya, talagang kapit na kapit. So, ayan na guys. Tapos pagka na-skim ko to, pipintahan na lang natin ng bagong puti. So, puti lang yan guys. So, hanggang dito na lang muna po at maraming salamat sa pagsubaybay. At dumating na yung ating uh, in-order na outlet. So, ito ikinabit ko na po. Ito, papakita ko lang. So, ito po yung mga in-order nating outlet. Yan, may dalawahan, may tatluhan. So, yan po. Uh, bali, anim po yan. Para dito, papalitan natin yan. Tapos, yun. Ayan. Doon. Tapos, uh, yung sa likod dito, yung likod na wall na ho yan, lalagyan ko rin yan. So, ito na guys, yung ating, yan. From here, transfer natin dito. So, yan. Uh, pinatitigas lang guys yung skim coat para pagkanalihan natin yan, pantay na at mapinta ng panibago. So, ito guys, itetest na lang natin kung meron ng kuryente. So, ito. Yun. So, ayan. Titingnan natin isa-isa. Yun. Ayun. At so, ayun guys. Uh, ayos yung ginawa nating outlet. So, walang problema. So, muli, uh, siguro, uh, tutuloy ko na lang yung pagkukonstruct dito sa ating outlet. Kasi uh, kasalukuyan guys, may ginagawang pa dito, construction din. Uh, pinapalitan natin yung tiles ito guys. So ayan guys, so, yung tiles na pinalit natin, dati puti ito. So ayan, at under construction guys. So papyaw lang. Tapos uh, ayun, susunod na lang natin i-vlog yan pagkatapos na. So guys, hanggang dito na lang po at uh, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga video. So muli, magandang umaga po. Bye-bye!